Kamusta ang lahat? May naisip na ba kayong lutuin ngayon tanghalian? Ngayon ay magluluto ako ng ulam para sa aming tanghalian, kaya samahan niyo ako magluto ng igado. Meron akong biniling pork shoulder dito or kasim at ito ay hinugasan ko na at nilagyan ko ng one half cup ng soy sauce at nilagyan ko na rin ng black pepper na durog. So ito pala ay nahiwa ko na ng pahaba na maninipis para sa ganon ay madaling maluto at lumambot ang ating karne. Akin lang itong hahaluin at imamarinate ko ng kalahating oras. At syempre ang pork igado, magandang partner ang pork liver. Bumili ako ng kalahating kilong pork liver at hiniwa ko ito ng pahaba at maninipis. At naglagay ako ng one half cup ng suka at ibababad ko ito ng twenty minutes at nang sa ganun ay matanggal yung malansang amoy. So yan, sisimulan ko ng uh, ilutuin ang mga gulay at nagpainit na ako ng wok at nilagyan ko na rin ng mantika. Ang unang nilagay ko ay ang hiniwang patatas. Ito ay hiniwa ko ng pahaba at sinunod ko na rin nilagay yung hiniwang carrots. Pahabang hiwa rin ang ginawa ko sa carrots at nilagay ko na rin yung green peas. At sinunod ko na rin nilagay yung hiniwang bell pepper na pula. Yung bell pepper na pula ay pahaba din. So yan, sinimulan ko na nga igisa ang ating sibuyas at bawang. Akin lang hahaluin ang bawang at sibuyas hanggang mag golden brown at akin na rin nilagay ang uh, binabad na pork kasim. At akin lang itong hahaluin at isasangkutsa at hanggang mag-iba ang kulay ng ating karne. Yung bang nawala na yung pagkapula or pagka-pinkish. At naglagay din pala ako ng limang putol-putol na bay leaf. Akin lang itong hahaluin at tatakpan at isisimmer ko ito ng twenty minutes or hanggang lumambot ang ating karne. At dahil naghahabol ako ng oras at kailangan ko na maluto ang aming ulam para sa tanghalian, habang sinisimmer ko yung kasim, ay akin namang niluto ang pork liver. Lulutuin ko lang ito ng mga five minutes or mawala yung pula-pula ng ating pork liver. At pag naluto na ay hinalo ko na ito sa may pork kasim. Sa pagluluto ng pork liver, dapat dito ay hindi overcook para sa ganun ay hindi maging matigas ang pork liver. Naglagay din ako ng three tablespoons ng oyster sauce. Sa part na to, hindi ko na kailangan maglagay ng tubig dahil ang sabaw na to ay nagmula sa toyo, sa karne at sa pork liver. At naglagay din ako ng two tablespoons ng suka para sa ganun merong konting asim ang ating ulam. At hindi ko ito hahaluin at hahayaan ko lang kumulo ng hanggang three minutes para hindi naman maging hilaw ang suka. So hindi ko na patatagalin ang pagluto, baka maging makunat na ang pork liver. So nilagay ko na rin yung mga gulay na aking niluto kanina. Kung mahilig naman kayo sa igado na gusto nyo na medyo maasim, pwede nyo naman dagdagan. So hindi ko na patatagalin to. Nagugutom na ako eh. Tara, kain tayo. Sige, kain tayo. Hindi narinig again. Kain tayo.
Tayo tayo.
Kain tayo.
Tayo tayo.
Huwag kasi sigaw. Kain po tayo.
Tayo tayo.
Parang pusa. Ano?
Um,
Mm, yum, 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 yum.
it's a pork.
Pork liver.
Yeah. I better now.
Yeah, you're better now. Okay.
Oh, mm.
Very good. Okay.
Mm.
Kain.
Yummy pork.
Yes, kain. Si kain.
Got in.
Mm.
I smell.
Mm.
I got some.
Mm-mm.
I smell.
Ambulance. Police. Fire truck.
I help you. The cat, the cat.
Fire truck.
I down.
Fire truck. No.
Wheel, wheel, wheel,
Mm-mm. Mm-mm.
wheel,
Mm-mm.
wheel, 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 wheel.
Mm. Mm.
Sarah.
Kain kang mabuti ha. Mmm, yummy. Yummy? Mm. Sarap. Say sarap. Gustong gusto niya sarsa. <laughs>
Where's the pork?
Mm, pork oh. Mm.
I, I.
Mm.
No way, no, no, no.
Bungarag oh.
Where's the spoon? I, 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 where's it?
Hawak mo na nga spoon eh.
I, where's it?
More soup. More soup. More soup.
More soup? Okay.
More pork.
Mm.
More pork.
Not soup, sauce.
Sauce.
Mm-mm.